Guys, papasok na naman tayo sa work. Magandang gabi. Yan. Pumunta na sa company. Yun, no, si Pareng Junel. Ito, si Pareng Junel. At overtime kami ngayon, O T. Alas otso hanggang bukas ng umaga. Bali, eight to eight. At Sabado pa lang pala ngayon. Bukas Linggo. Yan, tamang bike lang. Alas otso na yung company namin. Tara, samahan nyo kami guys. Work, work muna. Si Pareng Junel, una. Daming sasakyan ngayon ah. Ayun, ayun yung park. Saan ako madalas nagtatambay. Yan, madilim na. Pero may mga ilaw naman. Yan, malapit na sa company. Uh, mamaya na lang. Drive muna ako ng bike kasi maraming motor. Mamaya na lang sa company. Yan, nasa company na tayo guys. Ah, dyan tayo duty ngayon. Sa Samcor. Sa Pareng Junel. Dito kami sa Samcor. Yung malapit sa kalsada. Kunin lang namin mga helmet namin, mga gamit namin. Yun, mag-in muna tayo. Ito muna yung mga gamit. Para makapag-in. Suwaka ba? Suwaka. Ito may kape rin dito pre, oh. Yun guys, may benduhan din dito, mga kape. Pero mag-in muna kami. Yun, magbebendo. Anong kape malati? Maragol yan eh. Yun, nagbendo muna si Pareng Junel. Tayin ko na lang siya dito. Dahil nandito yung mga gamit namin. Yung mga gamit namin guys. Yun, tapos na mag-in. Punta na kami sa pwesto. Kung saan mag-work.
Yan, kasama ko si pare dyan eh. Work, work muna. Dito kami duty. Ano pa yung itsura na to, oh. Diyan. Yan, dyan tayo duty. Pero bukas balik na kami doon. Isang gabi lang dito. Bukas balik na doon sa kabila. Sa Company one. Dahil may tatapusin lang dito na gawa. Yan na pa eh. Gusto dumaan sa pinto. Ito na ako dadaan. At mamaya na lang break time. Work work muna kami. Yan guys, uwi na. Yan mga kasama natin. Bit-bit yung mga gamit. Mark Anthony. You know, makulimlim. Mulan pala kanina. Yun guys, pauwi na. Balik na kami sa kabila. Sa Company one. Puyat na naman. Yun, makulimlim. Yan, bibit ko na namin mga gamit. Absent yung dalawa, no? Uwi na. Yun guys, nasa highway na. You know, wala yung mga tilapia. Pauwi na ng dorm. Yan, pauwi na ng dorm. Gutom na. Ah, sa dorm na lang ulit. Mamaya na lang guys. Drive muna ako ng bike. Yun guys, nakauwi na ng dorm. Uh, nakapaghilamos na rin ako. Tsaka nakapag-almusal. Bali, pahinga na lang, matutulog na. Kasi may pasok pa mamaya, alas otso. Overtime kami ulit. Kaya pasukan natin o overtime natin, sayang yon dahil mas malaki ang bayad ng overtime pag panggabi. Tsaka yung night differential. Pandagdag sahod. Pahinga lang ng konti at matutulog na. Dahil may pasok pa nga mamaya. At pag panggabi talaga, puyat ang kalaban. Kaya kailangan matulog ng mahaba para mamayang gabi, hindi antukin. At ayan, ako lang mag-isa sa dorm. Bali, ay kasama pala si Pareng Junel. Bali, nasa labas pa siya. Dalawa lang pala kami ngayon. Dito sa kwarto. Panggabi din siya. At paano ba yan guys? Mamaya hapon na lang ulit. Dahil may pasok pa. Tutulog muna ako. Mamaya hapon na lang.
Six and a half hours later.
Yun, kakagising lang. At samahan niyo ako. Bili kong ulam sa may palengke. Tara, samahan niyo muna ako lumabas. Guys, nasa labas na tayo. Uh, papunta na ako sa bilihan ng ulam.
Yan, naka-red. Antayin natin mag-green. Yan, naka-red pa siya guys. Antayin lang natin. Oops. Go na, go! Let's go na! At five thirty na ng hapon. Bibili na ako ng lutong ulam. Kung ano mabibili doon. Amin na lang guys, bike muna ako. Dahil maraming sasakyan. Doon na lang sa pagbibili ng pagkain. Kay Joe na magayos akong mata oh. Ewan ko. Maya na lang ulit. Yan guys, diyan tayo bibili. Yan. Tatawid lang tayo kasi may mga dumadaan. Yun, yan, okay na. Tawid na. Tayo bibili ng ulam. Chicken wings. Yan. Masarap yan guys. Yan oh. Yung manok na yan, masarap. At malapit yan dun sa Yellow Store. Yan guys, nakabili tayo. Ayan, chicken wings. <clears throat> At uwi na tayo ng dorm. Ano na akong bibilin? Doon na lang sa dorm guys. Ayan, maraming sasakyan. Mamaya na lang sa dorm. Yun guys, dorm na tayo. Ah, nandito ako sa taas ng dorm. Dito sa may rooftop ba. Tambay lang. Dahil mamaya may pasok na naman. Ano tayo, mag six thirty na yata. Lubog na rin yung araw. Ah, dyan ako madalas tumatambay, dyan sa park. Sa park na yan. Ngayon may pasok tayo kaya dito muna tayo sa taas. Dahil mamaya kakain na rin yung company namin. Yan, kitang-kita siya dito sa dorm pag nandito ka sa taas. Ayun yung highway. At yung tulay. Pagka walang ginagawa, pwedeng tumambay dito. Yan, walang tao ata sa park ngayon. Walang nag-jogging. Paggabi na rin kasi. At maraming maraming salamat sa mga nag-subscribe sa akin. Kahit ganito lang yung mga video ko. Thank you. Sana mas marami pang mag-subscribe sa aking YouTube channel. At marami pa akong gagawin video dito sa bansang Taiwan. At ayan, bababa na rin ako niyan kasi kakain na mamaya. Tapos papasok na, eight thirty. At next video lang ulit. Ingat kayo lagi. God bless.